Ma'am, senior kayo, sir? Oh, di ba kanina, bago tayo nagalit, wala, nakatayo ka lang dyan. Ilang, how many minutes have you been there?
So eto ang ilan lang sa mga resibo na asal bangag, mayabang, super entitled at feeling powerful na talaga yung Rowena Buangzon na yan simula't sapul pa. Lalo na nung nasa kapangyarihan pa siya. Eh paano na ngayon na lagi siyang talo kahit todo balimbing siya? Eh di lalong naging mainitin ang ulo ang gaga at certified candidate nga ata siya for Mandaluyong at yung pagwawala ni Buangzon sa Rockwell, wala pa yan sa mga past records niya as mal-edukada at asal bangag. Hindi siya karapat-dapat na representative ng mga PWD.
Stupid! Ignoramus! Mga pobre! Putang ina mo! Hindi ka nga naka-Rolex! Hindi ka nga naka-Gucci! Ako ba pinili mo? Pero sir, kailangan kasi may nagagalit eh. So, maraming salamat po, Attorney Guanzon po.
Ay, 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 sobra-sobra na na iya. Sobra-sobra na na iya. Sobra-sobra na na iya. Sobra-sobra na na iya inyo iya. Kaya ano kung taga-diri kamo, kung sino ka gid nga presidente? Sino sa iya nga presidente ya? Kay pa, ano ta siya? Pasikaton ta ni sa. Hindi kami di magaling ah, kay hindi man niya diya.